Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling nagkasagupa ang tropa ng gobyerno at mga miyembro ng New People's Army sa Malaybalay City, Bukidnon. Tumagal ng 10 minuto ang bakbakan na nagresulta sa pagkasawi ng commander ng NPA na kinilalang si Christopher Tingkayan, 23 years old, alias Kumander Mojen at Gamot, na commanding officer ng Headquarters Force Neo, Regional Operations Command ng Communist Party of the Philippines NPA North Central Mindanao Regional Committee. Naglunsad ng operasyon ang 8th Infantry Battalion ng Philippine Army matapos makatanggap ng impormasyon mula sa mga residente sa presensya ng armadong grupo sa Sitio Lagaslasan sa Barangay Kulaman. Matapos ang engkwentro, narecover ng mga militar ang ilang armas, pampasabog at iba pang gamit ng rebeldeng grupo. May problema na naman ang gobyerno sa supply ng bigas na ibinebenta sa mas murang halaga. Makaraang umatras ang grupo ng mga magsasaka mula sa Nueva Ecija at itigil ang pagbebenta ng bigas sa sangay ng Kadiwa Store sa Quezon City. Ayon sa ulat, nagpasya ang mga rice farmer sa ilalim ng Unigrow Philippines na huwag nang magbenta ng bigas sa naturang tindahan ng gobyerno dahil sa pangiisnab umano sa kanila ng Department of Agriculture. Nabatid sa Unigrow na tatlong beses silang nagpadala ng liham kay Agriculture Undersecretaries Domingo Panganiban at Leocado Sebastian kaugnay sa panukalang maibaba ang presyo ng bigas. Giit pa ng grupo na matagal na panahon bago sagutin ng dalawang opisyal ang kanilang liham para lamang sabihin na hindi sila interesado sa panukala. Sa pahayag ng Unigrow na ibebenta nila sa mas murang halaga ang kanilang bigas dahil sa mas murang production cost na umaabot lamang ng 7 hanggang 8 piso kumpara sa normal production cost na nasa 14 hanggang 17 pesos per kilo. Patuloy ang paglakas ng Bagyong Goring habang kumikilos pa silangang bahagi ng Calayan, Cagayan. Huling namataan ang bagyo sa silangang timog silangan ng Basco, Batanes, taglay ang lakas ng hangin na aabot ng 85 km per hour at pagbugsong nasa 105 km per hour. Mabagal itong kumikilos ng timog-timog kanluran at posibleng lumakas pa sa mga susunod na araw. Isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 ng Batanes, silangang bahagi ng Babuyan Islands, silangang bahagi ng mainland Cagayan at maging ang ilang mga lugar sa Isabela. Makararanas naman ng mga pag-ulan ang mga lalawigan ng Aurora, Metro Manila, Calabarzon, Bataan, Bicol Region at ang Mimaropa dahil palalakasin ng bagyo ang habagat. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.